Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Kahapon ay opisyal lang nagtapos ang double-digit scoring streak ni LeBron James matapos na gumawa lamang siya ng eight points on four of seventeen shooting sa field. Subalit ang kanyang crucial decision making sa last second ay nagresulta sa game-winning shot ni Rui Hachimura. Pinakita niya nga na mas mahalaga ang panalo kaysa sa kanyang scoring record. Si LeBron ay gumagawa ng ten points o higit pa sa lahat ng game na nilaro niya simula pa noong January five, two thousand seven, panahon na wala pang iPhone. eighteen years mga kaibigan, almost nineteen years itong ginagawa ni LeBron at patunay ito ng kanyang consistency. Una sa lahat ay bibihira nga ang player na umabot sa nineteen years. Pangalawa ay patunay ito ng kanyang impact sa loob ng court sa bawat laro niya. Isa nga itong record na napakalabong mabura dahil ginawa ito ni LeBron ng one thousand two hundred ninety-seven straight games. Napakahirap nga niyan mga kaibigan na matapatan dahil bagamat may kakayahan ng iba na gawin ito, kailangan din dito na i-consider ang mga injuries. May iba nga na tinatamaan ng injury sa unang quarter o kaya naman sa second quarter pa lamang at hindi nila naaabot ang double digit scoring. Halimbawa si Giannis, first three minutes ng game ay na-injured siya at hindi na siya nakabalik pa sa game na ito. Nagtapos nga siya na may two points lamang. Almost nineteen years nga itong naiwasan ni LeBron mga kaibigan at yun nga ang kakaiba dito. Ganun pa man ay unti-unti na nga natatanggap ng mga fans na nalalapit na talaga ang katapusan para sa legendary career ni LeBron James. Dahil walang duda na kaya pa din nga niyang gumawa ng impact sa isang team, ang laos na version ni LeBron ay tila ba mala prime Draymond Green pa din nga sa opensa. Subalit nakikita na nga natin na hindi na talaga tulad ng dati si LeBron, especially ngayong season. Kahapon ay gumawa lamang siya ng eight points on four of seventeen shooting sa field and zero of five shooting sa three-point line. The game before that ay nagtala lamang siya ng ten points and zero rebounds on three of ten shooting sa field. And the game before that ay thirteen points lamang siya on five of thirteen shooting sa field. Ngayon lang nga natin nakita si LeBron na gumawa ng ganitong mga stats sa magkakasunod na mga game. Sa last three games niya ay may average lamang siya na ten point three points, three point six rebounds and seven assists per game on twelve of forty shooting sa field. That is only thirty percent mga kaibigan at nineteen percent lang din nga siya sa three-point line. Isang bagay na tiyak ay maganda pa din nga ang pinapakita niya para sa isang forty-one-year-old player at para sa isang player na nasa year twenty-three na dahil wala pa nga nakakaabot sa year twenty-three sa kasaysayan ng N B A. Kaya pa din nga niya mag-provide ng mga classic performance every now and then. Ganun pa man ay hirap na nga siyang gawin ito on a consistent basis regardless kung number one, number two o number three option man siya sa opensa.
At sa mga all-time great na tulad ni LeBron, Jordan, Kobe o kung sino pa man, ayaw mo naman nga na maumabot sila sa punto na maglalaro talaga sila hanggang sa hindi na nila kaya o hindi na sila mabibigyan ng minuto. Hindi nga maganda kung ang last memory natin sa kanila ay talagang laos na o nagpapainit na lamang ng puwet sa bench tulad nila Paul Pierce noon. Mas gugustuhin mo nga na iwanan nila ang basketball na nagpapakita pa din ng respectable stats. Kaya ba mga kaibigan, sa palagay nyo ba ay dapat nang mag-retire si LeBron matapos ang season na ito base sa kanyang performance ngayon?